Lupit ng ano nila ito, bumabiyahe, oh. Talagang pang lazy boy yung bus nila mga idol. So, ayun, tatanong. Okay. Sir, tanong ko lang po, yung Tuguegarao, magkano ba yung pamasahe daw? Dulo to dulo na yon, galing ng PITX.
Yung Tuguegarao, sir, same lang po na pamasahe mula sa Pasay.
Mula sa Pasay? Sa Kamias?
Deluxe.
Sa Kamias?
Sa Pasay po. Sa Kamias, magkaiba na po.
Ah, sa Pasay. Ah, magkaiba na po. Ah, okay.
Yung Tuguegarao po namin pag first class, 1431.
1431.
Tapos yung deluxe po namin, 1213.
1213.
Pero pag discounted sa first class na papunta Tuguegarao diretso, less than 20% po siya, magiging 1145.
1445.
Sa deluxe naman, same deluxe, 20% less, 970. Ay, ano rin yun, including rin dun sa 20% discount yung mga national athlete. 50%, eh, sorry, 50% lang nila yung ano nila, yung ID nila ng national.
Okay. Pati po sa senior, mga senior ganoon din, represent ang ID.
Yes, same as senior person with disability,
Okay po. Thank you po.
students.
Pag pumunta po sila dito sa PITX, anong gate po yung kailangan puntahan nila para makasakay?
Kay Victory po, gate number 4 po, second floor lang po ito. Paakyat ng escalator.
Ay, dito sa taas. Okay po. So,
Gate number 4 lang.
number 4. So, sir, anong bus po yung madalas na babiyahe ng Tuguegarao at Cagayan?
Yung bus po talaga, actually dito sa PITX, dalawang, bali apat na biyahe, dalawang deluxe, dalawa ring first class.
Oo.
So, apat na buses ang talaga.
First class. Okay po.
Dalawang category lang. Wala po tayo dito ng regular at saka sleeper bus.
Oh.
Soon po, magkakaroon tayo.
Magkakaroon. So, ilang minuto po ang interval bago ang biyahe?
Yung interval po pag first class, sir, papuntang Tuguegarao. Tuguegarao. Oo.
Yung deluxe po natin, 1,230.
Hindi, ang interval, oras 40 or 30.
Yung ano po, yung interval. Ilang minuto po bago ang biyahe?
Bago magbiyahe, sir.
O kailangan puno mismo or may oras na sinusunod?
Ah, okay.
1 hour din po.
Ah, 1 hour din.
Yes po. Kay Victory naman po, kaganda lang kay Victory. Kahit isa, dalawa yung pasahero, aalis at aalis po yung bus para servisyohan yung mga ating commuters sa mga customers.
Basta naka ano doon sa oras. Okay po. Thank you. Thank you, sir. Salamat po.
Thank you po. Ingat.
Ka-Victory. So, ayun guys, salamat sa ano, na-interview natin si sir. So,